Naay oh. Yan oh. Ayan, ang ganda. Mm. Ilang days pa ano po, sa panarili naman pwede na siya. Ay po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Balang episode ito po. Ah, uh, i-check po natin ang ating pinarating na tubig oh, dito sa ating mga bagong pabuto, bagong taniman po. Yan. Ay, palagay ko'y meron na po. Oh, yan. Oh. Yan na ho yung mga bago nating ano, mga bago nating pabuto yan. Mapansin niyo ho yung mga diniligan natin ito. Oh, yan, pinatubigan na po natin. Tapos po itong iba, harvestin pa. Basta ito po ay naka-ladderize na po. Oh. Ito po ay bagong ano ang buto. Yan oh. Yan. Ilang days na po. Tayo po ay may dalalagyan. Oh, at gawa ng uh, titikim na rin tayo ng mais. Oh. Katay harvest ng pangkonsumo muna. Tapos ay pagka talagang ready ready na, pwedeng pwede na, ay di harvest na po tayo. Oh. Para ma-schedule na rin po natin. Yan, ari ho yung ating mga pinatubigan. Oh. Yan. Ito pa po. Oh. Yan po mga ito pa, yan ay ready to harvest. Ang gawa ko po, kada harvest, nililinisan ko na po kaagad. At gawa ng gusto ko po ay ladderes nga po ay kumbaga nag-harvest, nag, uh, nagha-harvest, nagpupunla. Oh, yun po ang ano. Yun ang ginagawa po natin ngayon. Oh. Ari po naman ay yung malalaki na oh. Yeah, ay pang-akat na rin oh. Oh, yan. Mm. Tanda po ba ninyo nung tayo nag-aano pa dito ay ati, ito'y ating sinabugan na kaagad. Oh. Yan oh. Kailan masisilayan ang liwanag? Na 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 na. Na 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 na. Mm. Sa ano po, pagkalipat po ulit natin na yan, fifteen days. Pwede na. Oh. Minsan ho ang iniiwasan ko yung maninira talaga ang mag-aano sa atin eh. Magpapahinto. Oh. Malalaki na rin. Mm.
Medyo ano po pati. Ano po? Share ko na rin po sa inyo, ano. Arihonda mo ay napaisip-isip rin po ba ako kanina na sana'y bunutan ko na ito. Tanggalan. Ay hindi pa naman po nakakasagabal. Kumbaga sa akin lang po namang ideya yun. Iba-iba tayo na ideya. Kumbaga ay nakakatulong din sa pag ano ng init. Ang init na po dito ay. Oh, napakainit. Ay di sabi ko ganun po. Oh, lilinisan din po naman natin para mas maganda. Di kumbaga hindi pa lang sa ngayon. Oh. Pagka yung halos ganito na ho, yan. Idali na natin yan. Panalo. Oh. Ang ganda na. Oh. Mga two days pala, pwede na rin maglipat tanim po tayo. Mm. Tapos po ay meron na uli ito, yan. Oh. Gisak pa lang. Yung isa bago pa lang. Oh. Yan, pagisak pa lang. Basta po yan ay matapos harvest. Sabay linis. Oh, katulad po nito yan. Nililinis na natin. Tapos na ho itong harvest, linis. Para dire-diretso na ho. Ito, oh. Yan. Oh. Gangga ko pala ang isa, gangga kutsara na. Oh. Yan po ating ginagawa. Hapon po tayo nagpapatubig. Ara naman yung ating kangkong. Oh. Oh. Pa isa-isa po, yung iba linisin na rin po ah, oh. Ay kaso inuutay-utay natin. Yan, ariho, kangkong. Oh. Yan, mga kangkong. Bilis ah. Yan na po yung ating patubig. Lagos na po yan hanggang dun. Oh. Yun. Tingnan nyo katindi ang init dito. Aba. Galbo. Pag hindi ho natutubigan, no? Titingin tayo ng mais. Maganda at wala ng uwak. Hmm. Kukuha po tayong pangkain.
Dini. Oh. Parang pwede na rin. Hmm. Mm. Eh, eh, may laman ha. Naayo, tayo titikim na. Oh. I-check po muna natin dito sa loob. Bale ako po'y nagmamasid-masid at baka bigla may uwak. Ay, yan po ay talagang pag natutunan, natok yan. Ay, dali. Pero tayo ho naman noong nakaraan ay nakakuha na ay ayos po. Oh. Di kumbaga nga, tayo susubok naman na rin. Kukuha tayo ng ilang piraso. Yan eh. Try natin to. Sa loob lang tayo. Eh, parang abang tinitikman na oh. Walang Diyo. Akala ko, baka naman yung gitna pala di ubos na ng uwak ah. Ay, parang pwede na. Mm. Mm. Pwede na, mga ilang araw pa po. Mm. Dala pati damo. Mm. Ay, pwede na. Mm. Kukuha po tayo ng ilan. Tutuloy na natin ang balatan. Yari na, mais na rin. Oh. Yan po yung ating mais. Oh. Yan, ang kisig ng ngipin, oh. Kagagara. Doon ko na po babalatan. Ito. Oh. Baka tayo makita pa ng uwak. Mm.
Pipili lang po tayo ng mas malalaki. Dito oh. Ito mga wala ng ano. Sigurado na to. Oh. May mataba. Asi, ari po, sure yung ganito, ang lalaki. Oh. Ang lalaki. Mm. Pero mag-green pare, ano. Yung mga tuyot na po ang ano. Buhok. Ito oh. Yan, lalaki ng laman nito. Mm. Oh, man po, kahit hindi ko kita. Mm. Yan oh. Mm. Pag po naman tayo may sampung piraso ay pangkain lang po, one, two, three, four, five, six. Areho oh. Taba oh. seven, eight, walo, mabigat na rin po. Dami pa oh. Pinipili ko lang po yung higit na mas malalaki at saka yung wala nang dulo. Oo. Walo na rin. Walo. Laki ng puso oh. Oh. Siyam. Ang laki po. Gabaraso din. Siyam. Are, last ball oh. Yun na oh. Sampu. Nakaka-excited eh. Babalatan nga natin. Na-excited ho ako pero dadalhin ho natin yung balat. Practicein ho natin.
Naay, oh. Yan, oh. Ayan, ang ganda. Mm. Ilang days pa, ano po, sa panarili naman pwede na siya. Mm. Yan, ang gara. Mm. Panalo po. Ay talagang kahit po naman kayo siguro ay. Mapa, mapapangiti po kayo. Yari na, mais na. Oh. Ayos. Baka po limang piraso nito, one kilo. Oh, sa estimate ko po. Yari na. Ayos po, panalo. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Yan, update sa ating mais. Makakamais na tayo. Happy lang po. Bye.